So, nandito na kami sa garden, guys, at ngayon ay maglinis-linis man kami ng konti kasi tumataas na yung mga grass dahil sa ulan ng ulan. Mabuti na lang ay may sikat ng araw, may sikat ng araw. Ayan.
Da hinten ist halt scheiße.
Ich sehe man dann. Aking bees. <laughs> So, dito na kami, guys. At mabuti naman at, uy, nag-red. Alam nyo guys, itong ano na to, oh. Umpisa ay orange siya. Yellow, then red. Maganda itong ano to eh. Itatanim ko nga yung ibang bagong tubo eh. Ayan oh. So, tingnan ko nga kung ano yung kay Hubi na bumili, binilhan daw niya ng bagong, kasi yung una naming ano na, nasira na daw. Ah, mabuti yan, makapag-grill na naman. Itong ginagawa ni Hubi guys, gawa-gawa lang yan ni Hubi. Ayan. At binilhan na daw niya ng bagong bato para sa pag-grill namin pag magkaroon na ng sikat ng araw. So, tingnan ko nga guys yung aking, oh, ayan na. Gagawa ako this year ng suka. Suka na wine guys. Ayan. Marami siya oh. Ayun. Sukang wine ang gagawin ko ngayong year. Kasi marami, marami naman talaga lagi yan siya. Kaso lang last year hindi ko siya na ayos kasi nga wala ako, nasa ano ako, nagbakasyon. So, tingnan ko muna yung aking, diretso ko muna yung aking mga ampalaya. Hindi ko na alam kasi ilang araw hindi ako nakapunta dito dahil nga maulan ng maulan. Oh! Mahal, wir haben doch Tomaten. Ooh, <laughs> ang aking papaya. Ayan. Mabuti naman at sa kalamigan ay nagkaano siya. May mga bulaklak pa. Sana makaano pa ako na makaisang harvest. Nakapag-harvest na ako guys. Nung muna nakain ko na kaagad. Ito lang ngayon yung ayan. At least meron. Kaysa sa wala. Kung maganda pa sana ang sikat ng araw namin, kung makaabot pa to, itong month ng August, marami pa sana siyang mga bulaklak, oh. Kung maano ko lang to, ay sana nga. Pero pag hindi na to, ang tawag nito, pag hindi na yung Yung ampalaya ko magkaroon pa kasi August, September ngayong month, sana makaabot pa. Makapag isa pa ay salamat na laman. Aking tomato ay mag-green pa. Ay nako, talaga naman oh. Kita mo, wala kasi ako dito eh. Hindi ko naasikaso yan na natumba na siya guys. Oh. Dahil sa bigat ng tomato. Ayan oh. Ayusin ko yan ngayon guys kasi ilang linggo ako hindi naka, ilang linggo, isang linggo ako hindi nakapunta dito eh. Kaya ayan, hindi na naasikaso na naman. Pero okay lang yan. At ayun yung aking kalabasa. Ang kalabasa ko, tingnan ko nga. Hanggang November pa naman yung kalabasa ko eh. Ayan yung aking mga kalabasa. Yun oh, meron naman. Pero ang habol ko kasi dito sa kalabasa na to ay yung flower ng kalabasa dahil sa aking mga bees. Kailangan ng aking... At this year nga pala guys, this year, ito, ay plowman yan guys. Ngayong year wala akong makukuha dahil maraming pinagputol-putol ni Hubi. Pinagputulan niya. So, ayan o, marami siyang pinutol at hindi kami nagkaroon ngayon ng... Kasi, sabi ni Hubi, ma-over, ano kasi over na overweight kasi siya, marami siyang pinutol. So, hindi siya nagkaroon ng... Ayan o, marami siyang pinutol. Hindi siya nagkaroon ng ano ngayon, bunga. So, okay lang yan oh. Ayan pa yung mushrooms. So, hindi namin kinukuha yan. So, ayan guys. At ang aking, kumamoy na ng kumamoy yung ano. Oh. Oh, kita mo lang ha, itong snails. Kita mo lang yung snails ha. Ayan oh. Grabe siya makakapit ha. Kaya galit na galit ako nito eh. Kasi, mahal, Wilsusin? Wilsusin, come. Kaya galit na galit ako dito. Mabuti na lang kay Mahal, Sykes. Come. Kaya nga guys, merong akong nakuha ngayon sa aking pagwa-YT sa LS ko kay kanino? Sa Huga. Mega love shoutout. Ayan oh. Come here, here. Schau mal, wie die darauf.
Die Schnecken,
Ja. Ja, ich mach jetzt die, yung makakuha daw niyan guys, dahil sa LS ko kanina na taga Nepal siya guys, tinuruan niya ako sa snails ay abo daw ng kahoy. Yung guys, Love shout out, sis, all the way from Nepal. I forget already your channel, but later I must have a look. Isusulat ko na lang dyan mamaya. Dahil siya ang nagturo sa akin kung paano ko tong, ito, oh, paano ko yan matatanggal. At yan ang gagawin ko ngayon. Gagawin ko ngayon, guys, kasi na itong mga beans ko ay marami talaga yan dapat. Marami kaming tinanim. Ay pinagkakain nga niya. Sa gabi daw sila kumakain. Tingnan mo, tingnan mo ko ang dahon. Yan, oh, kalabasa ko yan. Oh, tingnan mo yan, oh. Ay, sino ba naman ang hindi magagalit niyan? O, di ba? Ayan yung okra ko. O, ayan. Ayan yung okra ko. O, ayan. Wala. Walang mangyayari pag, ako, ang ingay ni Oh, was machst du jetzt?
Ich muss Ketten wechseln.
Okay, ich schau das an. Ja. So, ayan guys, yung aking kiwi. Ang kiwi ko. Ich glaub, das gibt kein Kiwi, ha?
Ha?
Kein Kiwi?
Da ist nichts dran.
Warum denn das? Da ist der Blume, no? So, ayun guys, yung aking at ito pa oh. Naghihiting-hiting na siya oh, di ba? Yun. O, di ba? Kaya gagawa ako ng suka. O, di ba? So, punta ako doon sa apple ko, guys. Kasi, yung apple na to ay last year pa lang nagbunga. May konti lang. Pero ngayon ay talagang siguro makakain yan. <laughs> Si Yubi ang nagtanim nito eh, hindi ako. Kung ako nagtanim, sinasabi ko naman, oh, ayan. Ah, di ba? <laughs> Pero masarap to guys, itong apple na to. Ah, maliit lang yan, pero marami siyang bunga. <laughs> So, yun lang guys ang inaano ko, nag-update kasi ano si Hubi ng kahoy eh. Magpuputol-putol. O, di ba? Kaya, ngayon mag-uumpisa na ako ng paglilinis ng aking garden. Linis-linisan ko rin naman. Yun lang guys, ina-update ko lang kayo sa aking garden. At pasalamat talaga ako kanina na may pumasok na taga Nepal at naalam ko na kung paano tanggalin ang snails. O, di ba? So, balik na ako dito guys.
Dito, ang sinasabi ko na, tanggalin ko nga. Ayan guys, yung abo. Abo yan kasi kahoy ang ginagamit namin. So, yun guys, ay kukunin ko tong abo at iaano ko dun sa snails na yon. Kaya pakita ko sa inyo ha. Kuha muna ako ng abo. Kukuha muna ako ng para sa aking kamay. Wait lang. So, ayan na guys. Kukuha tayo ng abo. Yung konti lang muna. Try ko lang muna tong abo. At ipapakita. Next time ko na lang anuhin yung last, next year pala. Next year. Next year ko gagawin. So, ayan na. At ilalagay ko doon sa aking snail. So guys, ano lang to guys ha. For the next year naman talaga ang gagawin ko. Ito yung abo. Hindi naman ganito ang paglagay. Not like this. But I'm just showing. Showing. <laughs> For the first time I do it. First time ko lang naman yan guys. So, ginanyan ko lang. Pero next year, ayan oh, kinain na niya oh. Ayan. Pero next year ang gagawin ko guys, ayan oh, mahuhulog na siya, mahuhulog. Ang gagawin ko guys next year ay sa lupa ko sasabuyan, hindi dyan. Ano ko lang yon, that's only a try. Nagtry lang ako dito guys. Ayun, ayaw na ayaw daw nila yan. Oh. So guys, magbababay na ako. Ang ingay-ingay ni Hubi doon. Nag-aano siya ng kahoy. Namumutol. So, ay may beans nga pala. Ayan o yung beans. <laughs> Kawawa naman yan lang. Pero at least meron. O, di ba? Thank you very much for watching guys. At ako'y mag-start na maglinis ng aking garden. Marami pa akong gagawin. Thank you very much and bye-bye. Oh, my bees, my bees. Ayan sila, ang saya-saya nila. Ah, di ba? Marami silang pagkain na nakukuha ngayon ah. Ang sipag nila dahil sumikat ang araw ngayon. The whole July ay talaga namang maulan lagi at medyo hindi maganda ang sikat ng araw. Pero ayan, oh. Oh, August tayo ngayon guys. August 4 o August 5, hindi ko na alam. Pero ayan, marami silang bit-bit. Ang saya-saya. Ang sarap talaga tingnan ng bees. Ayan. Ah, di ba? Ang saya-saya nila. Ang dami nilang kuha, oh.
Oh, meron ding green, may puti. Ayan, ang ganda nila tingnan. Oh. Ito naman guys ay Marabelen. Ayan, at iipuin ko yan ngayong araw. Ayan. So, ang sarap-sarap niyan guys. So, hello guys! Nagbubungkal ako ngayon dito dahil may itatanim ako dito guys, yung isang puno doon, nagkaroon siya ng bagong puno, <laughs> bagong puno. Ay itatransfer ko siya dito kasi maganda yun eh, nagustuhan ko yun eh. Tawag namin doon ay Essigbaum, vinegar trees. Yun ang tawag namin dito. Ewan ko lang kung anong tawag, kung totoo yun. Kung totoo, kung tawag din yan, basta Essigbaum. Ibig sabihin, vinegar trees. Ayun. At nagkaroon siya ng bagong seeds. Nagbagong seeds. Nagbagong tubo ay itatransfer ko dito guys. Ipakita ko sa inyo ha. Kasi guys, ito si Hubi naglilinis ng garden at ako rin ang linis at nakita kong ayan, tapos na yung ano niya oh. Ayan. Ayan. Ayan, at itong maliit, ayan, ayan, itatransfer ko na doon. Kasi ito rin tatransfer ko yan, hahanapan ko yan ng space. Kasi ito yan guys, oh. Ang ganda ng bunga niya. Sa umpisa niyan, orange. Nagre-red. Tapos, ayan siya. O, di ba? Gustong-gusto yan ng mga bees ko. At ayan.
Yan, ang gusto ko yung bulaklak niya eh. Oh, nagye-yellow din yan. Yellow color. Kaya may iba't iba siyang kulay na bulaklak. Kaya nagustuhan ko at ayan, tinalian ko. Ah, si Ubi pala nagtali niyan. Ako yung nagtali ngayon lang ito oh. Ayan, ngayon ko lang yan tinalian. Kasi paano siya eh, ayan tulad niya no, kasi may maraming puno. Yung mga puno na yan, yung iba na yan ay tatanggalin namin yan bago mag-winter. Ayan. Ah, bago mag-winter. Bago pala magtubo next year. Kaya inanuhan ko yan ng ayan oh, kakahigot ko lang. Kakahigot talaga. Para hindi siya, aanin ko pa pala. Itatali ko pa pala ng maayos. Kasi maano siya eh, bumababa siya. Ito si Hubi, 2 weeks ago, pinalagyan ko rin yan sa kanya. At ito yung sa akin ngayon. Ayan. So, ito guys, yung sa kinalkal ko na yon ay ito rin ang ilalagay ko. Gustong gusto ko tong tanim na to eh. Ayan oh. May apat siyang piraso o lima. Ay, meron akong limang itatransfer. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Kasi yung isa na nasira yun eh. Kinalkal kasi ng maaga yun eh. So, ayun. Kasi, ayun ako magta-transfer guys ng mga ito dahil matagal nang umulan ng ulan ng July. Ngayon August na tayo. Ay matigas yung ano, matigas yung nung summer, nung June, matigas yung lupa. Ngayon ay sa kakaulan ng July ay medyo malambot na yung lupa, ay itatransfer ko yan lahat guys. Gusto ko sila na magkaroon ng lahat ng ganito. O di ba? At saka gusto ko kasi sa garden ko ay maganda yung mga tanim. Hindi maganda, maganda na rin yung parang wild siya. Wild, ayan o. Ayan, ako rin nagtanim yan. Ako rin nagtanim. Ayan yung mga tanim ko. Yun, yan. Gusto ko yung ganyan lang dito sa aking garden. Anyway, tapos na rin yung pamumulaklak. Ayan na naman si Ubi. Patayin ko muna dahil yung cellphone ko. Pagpatuloy ko na guys, maingay kasi. <laughs> Yun lang guys, gusto ko kasi dito sa garden. <clears throat> Pagtapos ng mga bulaklak, ito to, tulad nito, tapos na yan. Ayan, tapos na yan. Mga tapos na yan. So, ngayon ay wala nang bulaklak. Yung para sa winter at para sa ano, ay inaayos ko na rin para kahit na winter na ay maganda pa rin. O, di ba? Tulad ko. Mwah! So, ayan na guys. Kukunin ko na siya. Kunin ko na siya guys. Kita nyo ba?
Medyo matigas, guys. Medyo matigas, parang hiningal na kaagad ako. Saglit lang ay. Hindi, kailangan ko lang din si Hubi niyan. Medyo matigas. Ayaw ko lang kasi masira yung roots. Sayang naman pag masira ang roots. May lima na nga ako, mabawasan pa ng isa. Kasi yung 2 weeks ago, nasira yung isa eh. Binunot. Binunot lang ba? Inano ko rin, pero nasira. So, meron pa naman akong lima. Ay, okay na yan. Di ba? Kasi gusto ko talaga yan siya. Maganda siya eh. At syempre, pag maganda, mwah. <laughs> So, susubukan ko uli guys para baka makuha ko na. <laughs> Inano ko, in-stop ko lang yung pagbibideo, pero sinubukan kasi, nasubukan kasi may ginagawa din si Hubi. Kung antayin ko pa ay talagang hindi ako makakatapos na ito eh. So, pakita ko ha. So, ayan na guys. At least nandyan pa naman yung ugat. Ang importante ay nandyan pa yung ugat. Maano kasi yung matigas, matigas yung ugat, matigas. Mahirap kalkalin pero naputol siya. Maputol siya pero may nakakabit pa naman eh. Ayan oh. Oh, di ba nakaya ko rin. Ngayon ita-transfer ko na doon sa kabila kasi gustong-gusto ko yan para i-update ko to pag lumaki na siya kasi next year lalaki na yan. At pasalamat ako na kaya ko rin, oh, di ba? Yung mas malaki, ito yung pinakamaliit, eh. Ito yung pinakamaliit. Yung mas malaki doon, iingatan ko kasi malaki na. Pero susubukan ko ngayon kasi gusto ko kasi na makuha talaga yung limang piraso na yan eh. Eh kung haantayin ko pa si Hubi, di pa siya tapos. Tapos hindi ko rin to matatapos. Kaya tinuloy-tuloy ko talaga guys. Kasi yun talaga ang gusto ko na may matapos ako sa trabaho ko. So, thank you very much for watching guys. Ituloy-tuloy ko lang. At maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan. Gustong gusto ko talaga to eh. Kasi iba-ibang kulay, may yellow, may orange, saka nag-red na siya. Siyempre, pag talagang tapos na yung bulaklak, ay siyempre itim na. O, di ba? Kasing itim niya na.
So, dito na siya, guys. Tatambakan ko na ng buhangin para siya'y mabuhay. Ah, diba? So, ayan na siya. Ako lang kasi ang kumukuha ng camera ko eh. So, talagang endlich! Natanim ko rin ang una kong tanim.